Ah! Sarap ng hapunan ko. Bali mga idol, kumain ako ng dalawang lagang itlog. Bago yan. Sobrang pagod na pagod ako. Grabe, kung mas pagod, kung pagod ako kahapon, mas pagod ako ngayon. Ah, siyempre, galing tayo sa pag-gym. Sakit, oh, sakit ng katawan ko. Hindi ko may ganun, oh. Ah, sakit. Ah. Sakit. Lahat ng muscle ko masakit. Kukwento ko sa inyo mga idol kung ano yung reaksyon ng sakit natin sa ginagawa kong ano, pagpapagod. Tara, samahan niyo ako. At pagkukwentuhan natin kung ano ang mga um, nangyayari sa akin, ano yung nararamdaman ko habang ginagawa ko itong pag-gym. Uh, ano ba yung reaksyon ng ating sakit na gerd o acid reflux? Meron bang nagpaparamdam? At um, gaano kahirap kung meron, o kung wala naman, uh, gaano ka, ka um, sarap ng uh, gising, ng pagtatrabaho. Ano? Yan. Ito yung pagkukwento natin. At tulad ng mga pulo sa kalawakang yan, minsan iisipin mo, imposible mong mapuntahan. Pero sa laki ng hangarin mo na makita sila at masilayan, pipilitin mong magawa ng paraan na marating at matapakan na ang dalampasigan niyan. Tulad ng mga mangingisda na nakalutang sa tubig ng karagatan, imposible din makakuha ng pagkain o ulam nila. Ang gagawin nila, pag-iisipan at pipilitin na magawa ng paraan para sa ganon may maihayin sa hapagkainan na siyang pagsasaluhan ng mga mahal na pamilya na bumubuo ng pag-ibig nila.
Yan, ganyan din mga kaibigan. Tulad natin na naghihirap sa iba't ibang karamdaman. Imposible tulad ng pina- aking pinagdaanan. Tatlumpung taon na higit na ako ay nagdusa at pinahirapan. Pero hindi ako tumigil na gumawa ng paraan. Naghanap ako ng posible na makitaan ng aking kagalingan. Kaya po samahan niyo ako dito sa ating kwentuhan, dito sa arvz story T V. Dito lang yan, sa ating tambayan. Ano pang hinihintay nyo? Tara na, magkwentuhan tayo o magkuntahan. Bago lahat, uh, ito yung uh, mga iba't ibang klaseng prutas na pinagsama-sama natin. Uh, pwedeng pangkain kasi ano, pero sabi ko nga, may iba pang pangkain tayo, yung may kanin talaga, yung may lugaw o kaya oats sa hapunan na walang ano, walang kasamang chemical, kahit anong klaseng chemical. Uh, pero kung blender din naman na gusto mo ay mga prutas lang, gulay, pwede din naman yon. Ano, mga fresh. Ito yung ito ngayon yung ginawa ko. Papakita ko sa inyo yung ano, yung mga ingredients nito. Ano? Eto na. Yan mga idol, dalawang Yakult lalagay natin sa uh, prutas. Ano, magkakaibang klaseng prutas yan. Yang uh, dark na yan, yan ay muscovado. Ano, hindi naman talaga totally sugar ang muscovado. Ano, yan yung ingredients ng sugar. Yan nagsisimula, yan yung raw materials para sa sugar. Yan. May carrot, may, may kiwi, may apple, may mangosteen, tapos may saging, tapos merong uh, pipino. Yan yung ano. Yan. Mamaya, sisig namin. Uh, tatlo kami magka- mag-aamang kakain nito, iinom. Ito na mga idol ang shake. Meron din nga pala tayong linagay na gatas. Yan. Yan. Tapos merong ano yan, merong lemon pala. Nalimutan ko sabihin kanina may lemon. Ito na, paghahati-hatian na namin para makain. Magandang gabi mga idol at uh, welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan, dito sa ating kwentuhan, dito sa arvz story T V. Yan. Um, pag-usapan natin, natin yung ginagawa kong pag-gym. Ano? Bago lahat, ano ba yung ano, ano ba yung dahilan bakit uh, kailangan ko mag-gym? Ano? Pero medyo madilim, bubuksan ko muna yung ilaw. Wait.
Eto na! Maliwanag na! Masakit pa rin ang katawan ko. Grabe, hindi ko maitaas. Ah, bale, nangyayari mga idol, sobrang stress ng aking mga muscle. Ah, yun. Ang ating pagkukwentuhan, ano ba ang reaksyon sa tunay nating karamdaman? Ano? Pero, ah, ang dahilan, kaya sumasakit ang katawan ko, nag-gym ako para sa ating kalusugan. Ngayon, stress yung aking katawan, ah, para, para din pa ba sa ating kalusugan, para sa lab-, laban sa acid reflux o gerd itong ginagawa ko. <laughs> Eto mga idol, um, kailangan nating, ah, di ba nagdi-detox nga ako, nag, ano ako ng mga pagkain na, um, ah, mataas ang nutrition para, um, sa resistensya, sa immunity ng katawan natin, para lumaban sa mga karamdaman, lalo-lalo na sa gerd at, ah, acid reflux, kasama na yung iba't iba, katulad ko, iba't ibang mga komplikasyon na, um, nakukuha ko na sa haba ng panahon na may sakit ako. Improvement? Okay. Nag-i-improve. Ano naman yung pwedeng ikatakot natin? Siyempre, ang pwede natin ikatakot, sobrang sakit ng katawan natin, sobrang sakit ng, sobrang stress ang muscle natin, ah, kailangan sasabihan mo yung instructor, ano mga idol, kung ano yung kalagayang meron ka. Ano, katulad ko, sinabi ko doon sa instructor na meron akong gerd, ah, kailangan ko lang mag-burn, magpa-, magpapawis. Ah, kung sakali naman lumaki pa ng masela ng aking katawan, ah, bonus na yon. <laughs> Ano, bonus na yon. Pero hindi ko hinahangad sa edad kong forty-six, tapos may ganitong kondisyon, hindi kasi pwede tayong sumabay sa mga nagwo-workout doon, mga idol. Kahit sa mga kasabay natin mga bago, <clears throat> nasabit ako. <clears throat> Siyempre, maano ito, madami itong, ah, laman-laman. Yan. Hindi tayo pwedeng makipagsabayan doon kasi sila nagpapalaki ng muscle lang. Hindi katulad natin, hindi ko katulad na may pinapalakas dahil, ah, may, ah, masamang kondisyon o may karanasan sa mga sakit tulad ng gerd. Ano? Mahirap kasi ma-stress ang katulad natin mga idol. Yan yung isa sa binabantayan ko at, ah, iniingatan ko. Hindi porke maganda yung pagdi-gym dahil nga may benepisyo para doon sa pagpapalakas ng resistensya, pero kailangan, um, kontrolado mo, alam mo ang gagawin mo. No. Kaya nga sinabi ko, mag, yung pagpapawis at pag-exercise, Mas maganda sa gym kasi nga may trainer, tapos um, yung trainer uh, papagawa sa iyo yung tamang mga um, uh, pagbubuhat kung may bubuhatin, tamang pag-exercise kasi um, baka kasi magkaroon ng problema sa muscle, ano, pag hindi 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 tama ano ang mga ginagawa nating pag-exercise. Yun yung dahilan kung bakit nagbabayad ako sa gym para lang mag-exercise. Ano, hindi lang hindi naman para mag ano, edad na ako, kung gugustuhin ko magandang katawan na ano, di sana noon pa. Ba't ngayon? Kasi na nakita ko, napag-aralan ko na mahalaga ito para sa pagpapagaling natin sa gerd. Yan, kung kayo, um, nasa inyo yan kung gusto niyo gayanin yung ginagawa ko. Kasi sa akin, okay to. Ano, ngayon, dahil nga stress ang aking katawan, ito yung um, bad effect, ano, bad effect na kailangan marunong ka. Ano, yun yung kailangan nakokontrol mo. Katulad ko, nakokontrol ko. Sa totoo lang, kinokontrol ko. Um, makakaranas ka ng acid, acid reflux. Pero mild lang siya. <coughs> Sorry po. Acid reflux, makakaranas ka. Anong dahilan? Ano, ang dahilan? Kasi po, uh, may mga bending. Ang isa pa po, may trigger na nagagawa. Katulad po ng stress. Di ba sabi ko sa inyo, number one uh, kalaban ng gerd ay stress. Stress po. Ang sakit nga po ng katawan ko. <laughs> Di ba? Stress na stress yun, tsaka pagod. Ano? Ngayon po, pag po nasasanay na kayo sa pagpapagod, napawisan, gumagalaw yung mga muscle, um, yung pong acid nyo, masasanay na sa uh, kondisyong ganon. Kaya po, um, mangyayari po yun, pagka nakakaranas ng katawan nyo na napapagod na ganon, ang acid po, hindi na siya kusang lalabas. Na katulad nating mga um, minamahal ang sakit, na pagka may konting uh, nararamdaman, ititigil, mamamahinga, um, ibibibi yung sakit sa pinakamabilis na, pa, na um, ano, paliwanag. Ano? Yan. Pero kung ganito na po, uh, sanay ka na, hindi na po kahit mag-basketball ka, mag-ano ka, hindi na po siya kara-karaka lalabas yung acid na to. Lalabas lang yan sa oras ng pagkain mo. Ano? Kasi kailangan na niyang, yun yung sinasabi natin, ano, um, body clock. Ano, nasasana yung acid mo na um, kung ano yung ginagawa mo, yun yung ano, yun yung paglabas niya. Ayun. Ngayon mga idol, Yun lang, ang ano, kailangan lang talaga, alam mo kung papaano mo kokontrolin yung ginagawa mong ano, pagpapapagod. Ano, kasi nga, baka, uh, lumabas, sabi ko nga sa instructor, tama na, sabi sa akin, meron pa po sir, uh, may ano pa, sabi ko, hindi na. Okay lang sa akin yung ano, yung mapawisan ako, maigalaw, bukas na lang ulit yung iba. Pero hindi ko alam kung makakabalik ako bukas. Sobrang sakit. Ano, mahirap namang makipagsabayan. Sabi ko nga, mahirap makipagsabayan sa mga bata doon. Kasi sila, nagpapalaki ang katawan, ako nagpapagaling. Ngayon, kung bukas babalik na naman ako at makikipagsapalaran, baka naman hindi ako gumaling. Baka naman hospital ang abutin ko nito. Ano, ah, yun, ah, tamang ano lang, ah, tamang papawis lang mga idol. Ah, kaunting galaw ng muscle para masanay yung ating sikmura. Tapos ang isa pa dyan, idol, lumalawit yung tiyan ko, oh. Paglawit ng tiyan mga idol, nagkakabuyon. Sabi ko nga sa inyo mga idol, mula November, nung matuklasan ko yung mga ganito, utay-utay ko na natutuklasan yung mga food supplement na yan, ano, tumaas yung timbang ko, sampung kilo. Oh, sampung kilong tinaas ng timbang ko. Ngayon, sa sampung kilong yon, nagsikipan ng aking ano, kaya ako wala akong uniform sa opisina. Iniintay ko yung bagong release ng uniform kasi nga, sikip lahat. Tapos, iba yung reaksyon ng katawan ko, mas magin-, mas maginhawa, mas malakas. Hindi masyado akong inaatake. Pero ngayon, mga ano ito yan, kaunting yung katulad niyan, napagod, sobrang pagod. Ah, nagparamdam ng kaunti yung ano, acid reflux. Umiinit doon sa may tapas ng splinter, tapos umiinit dito. Ang ginagawa ko, saging, para lang mak-, ano, maklensing, malinis yung ano, yung pinag-anuhan ng, siyempre, may, ang problema ko talaga, yung splinter ko may luslos eh. May hernia ako eh. Um, normal, pagka napagod ka, tataas yung ano, yung acid. Pero hindi na, hindi na katulad dati. Ibang-iba, napakasarap, napaka ano. Kaya nga ako tuloy-tuloy lang ako. At yung tuloy-tuloy na ginagawa ko, binablog ko. Pinapano, katulad ngayon, namamahinga, namamahinga ako. Ah, nagkukwento na ako sa inyo habang namamahinga, habang kinakain ko yung ano, yung hapunan ko. Kinukwento ko na sa inyo. Ito yung hapunan ko. Ganito. Ngayon mga idol, kung wala ka namang ibibili, sabihin natin, mas mahirap ka pa sa akin. Ano, mahirap na ako, pero kung mas mahirap ka pa sa akin, kung meron ka namang saging sa paligid nyo, eh, yun na lang. Kung gusto mo, ah, isik mo din. Ano, samahan mo ng konting gatas na ano. Kaso yung gatas talaga ang kailangan natin, yung hindi ano, ah, gatas ng animal. Kailangan ay, um, Gatas na nagmula sa halaman. Ano, katulad ng ginagamit ko. Yun lang mga idol. At um, patuloy ako magkukwento, patuloy ako maggagawa ng mga ganitong content para sa inyo. Yung mga um, nararanasan ko sa bawat araw, ikukwento ko na agad sa inyo. Ngayon, pasensya na po doon sa mga hindi nakakaintindi ng mga ginagawa kong vlog kasi malamang po nakakaintindi lang sa akin ay yung katulad ko. Ano, yung katulad ko. Ito pong ginagawa kong ito, hindi po para lang sa may sakit na gerd. Ito po ay para sa lahat po na uri ng sakit, kahit man po yan ay um, malubhang karamdaman. Halimbawa, cancer o kung ano-ano pa. Kasi ito po ay pagpapalakas ng resistensya. Ang immunity po, wala pong pinipiling sakit yan. Ano po, lahat po yan ay i-repair. Ano, lahat yan i-repair dahil yan po yung trabaho ng immunity. Yun lang po mga idol at uh, God bless you. Uh, kita-kits tayo sa mga susunod na kwentuhan natin. Bye-bye at bye-bye.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.